Oh. Ha? Bili na kayo, guys. <laughs> Isang katerba. Pasalubong sa Pinas. Bili na kayo, sale.
Code lang po, code.
Code lang daw, code. Joke. Mga pasalubong po ito sa Pinas. Para kay mother. At para kay Papa P. Charot. And this is mine naman, 'di ba? Siyempre, hindi natin kakalimutan ang ating sarili.
Guys, itong babaeng to, kitang-kita nyo ba? Walang dala, oh. <laughs> Di magkamayaw sa pinamili niya. Siyempre naman, kailangan lang na i-treat yourself naman. Hindi lang iba, so meron din siya. Ay ba? Nice. Sexy!